Ba't na ako CG?
For today's video mga ka-person, ito po yung atake natin mga ka-person. Pupunta po tayo ngayon sa dagat mga ka-person dahil linggo po ngayon at wala po tayong pasok ay tatambay tayo sa dagat. Dito lang po yan sa Barangay San Manuel, Puerto Princesa City. Ayan mga bata. Yung iba pauwi na. Kami ipapunta pa lamang. Char.
Takat ni mama.
So ayan, kung mapapansin nyo po, sobrang daming sasakyan kasi nga maganda dito tsaka libre po, walang bayad po dito.
Chuy! Chuy! Psst. Psst, Chuy! Ka.
So ayan mga ka-person, nandito na po tayo sa dulo at makikita po natin talaga maraming tao na pumupunta dito kapag linggo kasi nga walang pasok. So ayan, sakto at medyo malalim ang dagat ngayon kaya medyo maganda at mahangin siya. Hindi katulad minsan pupunta kami dito ganito kababaw. Ganito ka, minsan walang tubig talaga, as in sa dulo pa sa pinakadulo yung tubig. So ganito mga ka-person kapag walang tubig, yan para siyang <laughs> disyerto. Ngayon kapag walang tubig na wala, hindi malalim yung dagat, ganyan lang siya kababaw. So ayun mga ka-person, sobrang relaxing dito, no. Yan, makita po natin yung mga tao doon sa gilid. Minsan nagdadala sila ng mga karaoke, may disco, minsan na dito naglilitson ng mga baboy, ganon. Ganon dito kasaya. Kaya pag linggo maraming tao yan. So kami, siyempre naglalaro ng mga pagkain. So kami kumakain. Sobrang relaxing dito mga ka-person.
Ha? Wala na?
So yun mga ka-person, syempre hindi maiwasan maraming tao. Yung ginawa namin misa-misa nakaraan, tinira nila. Nilipat na sa ibang ano, sa ibang pwesto. <laughs>
So ayan guys, ito po tayo ngayon sa Barangay San Manuel. Ang ganda po ng dagat ngayon, malalim. Hindi katulad nakaraan, sobrang babaw. So ayan. Ikalat natin, ayusin lang natin ang ating lamesa. Ang daming tao ngayon kahit nag-aulan-ulan. Chewy! Psst! Taranta ka.
So mga ka-person, ito yung baon natin mga ka-person. Meron tayong yan, itlog.
Wow.
Yan yung palaman ng burger yan.
Wow.
Tapos, siyempre kanin. Yan, kanin. Isang katutak na kanin yan. Yan yung pinirito kong isaw na may crispy fry. Siyempre Coke. Yung wala yung Coke. Tsaka yan, yung pipino. So, yun lang mga ka-person. And meron pa tayong tinapay dyan. <clears throat> At yung saging. May dala akong saging kanina. Saan na yun? Nandito sa basket. Yan. Meron akong dalang 3 pieces na saging. Char. <laughs> 3 pieces. So, ayan mga ka-person.
This Sunday po ngayon, wala pa tayong pasok. So dito kami nakatambay pag tuwing linggo. Minsan nababaw yan dito, minsan malalim. So ngayon na medyo malalim. Relax dito.
So, ayan mga ka-person. Daming naliligo oh. Mas maganda sana yan kung mas malalim kasi ang ganda ng linis ng dagat dito, lalo na sa may gilid na Makawan. So, ayan mga ka-person. Yan mga tao. May mga dala silang karaoke. <laughs> Nagsisingalong sila.
Ayan. Ganito maganda mag-relax dito. Daming tao, may nagsising along din. <clears throat> So dati, hindi ito ganito kadaming tao pupunta kasi hindi pa masyadong kilala, hindi pa siya masyadong napapansin. Pero ngayon, sobrang dami ng tao na pumupunta tuwing linggo. Tsaka dito, free. Walang babayarang entrance. Free lahat. So kasi malinis sana. So, ayan. Ayan. Mayroon nang umuwi, mayroon pang, ayan, pupuntahan pa, papunta pa lang iba, ayan. So, ayan siya. Tapos, paghibas, pwede tayo manginas. Pwede tayo manginas dun sa dulo. Doon maraming shells. Sikat-sikat, dalipuros, mga ganun. Paktaray ko yan. So, ayan.
So, bye for now mga ka-person. Ayan, kumakain pa po kami. So, mamaya konti ay maliligo na po tayo ng dagat habang malalim pa mga ka-person. So, yan na po ang ating video for today's video mga ka-person. Please subscribe my YouTube channel, Gary Condesa. Bye!